Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Ituloy na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling na naman sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang, madam, kung paano mag-solo play o magsarili ang isang babae. So guys, ang kanyang katanungan kung paano ba daw magsarili ang isang babae. So guys, maraming tao ang umiiwas sa ganitong mga uri ng pag-uusap tungkol sa sexual na kalusugan. Ngunit ayon sa aking nakuhang impormasyon, ito ay bahagi lamang ng ating holistic na kalusugan tulad ng ating physical at mental na kagalingan. So guys, alam naman natin na tayo po ay meron tayong mga paniniwala sa ating ano no, sa ating relihiyon, pero alam nyo naman guys na ang mga bagay-bagay na minsan nangyayari na kahit meron tayong mga paniniwala, pero yun na nga ang ibig sabihin ay pangkalusugan lamang, no? Na parang normal na na ginagawa rin ng ibang tao. So hindi rin naman buong mundo ay yung mga paniniwala minsan. So hindi po natin pwedeng lahatin. Pero yun na nga, dahil isa lang po itong holistic, no? Na sa ating physical at mental. Pero wag po natin itong kagaya ko, hindi ko po sinasabi sa inyo na gawin ninyo, kundi atin lang po itong pinag-aaralan, no? Dahil ang aking channel ay for educational purposes only at saka wala na po talagang iba, no? So, yan po ang ating tatalakayin ngayon sa isang tanong ng ating subscriber kung paano ba daw mag-ano ang isang babae. So, ayun na nga. So, nakuha ang impormasyon na isang bahagi lamang ito ng holistic kalusugan, ano? So, balik tayo sa tanong ng ating subscriber kung paano mag-sarili ang ibang babae. So, hindi naman ibig sabihin na lahat ng kababaihan ay gumagawa nito. Depende sa kanyang paniniwala. So, paano nga ba? Guys, tulad din ng mga lalaking nagsasarili, gumagamit din ang babae ng kamay para isagawa ang pagsasarili. At mga laruan o ano pa man yang mga nabibili ngayon na meron ding Ibang babae na gumagamit nito at pati na rin yung nanonood na rin, yung kagaya yung pinapanood ng mga kalalakihan, no? So, wag ko nang bigkasin kung ano yung pinapanood. Meron din kababaihan nanonood, lalo na dito sa bansang Japan. Wala po silang paniniwala na bawal ang ganito. Ang bawal po dito is yung makapinsala ka sa ibang tao, pero yung magsarili ka, hindi po bawal dito sa Japan. So, lahat dito open-minded, lahat dito pagdating dyan. Kaya nga advance sila eh. Kaya pag merong mga sakit-sakit, ay talagang alam na kaagad nila kasi open sila sa ganitong mga usapin. Dahil ito'y nakakatulong din minsan para sa kalusugan ng isang tao. So, ayan po guys, no? Nang pareho din ang ginagawa ng mga kababaihan, ibang kababaihan kapag nag-ano sila. So, ito ang mga nilalaro ng mga babaeng nagsasarili sa kanilang katawan para masagot lang po natin yung tanong ng ating subscriber, no, kung paano. So, number 1, ang kanyang mani o tinggil ay ginagamitan ng kanyang sariling daliri habang ito'y pinupukaw. So, alam nyo na, no, habang pinupukaw namin yung mani namin, ginagamitan pa rin ng kamay. At pangalawa, ang butas ng bulaklak, daliri din ang ginagamit para maipasok at mahanap ang tinatawag na G-spot para tumindi ang pagnanasa. So, yan po. Ito naman ay wala po ito sa kalalakihan, no? Yung butas. Alam niyo na yung butas ng bulaklak. Hindi ko na banggitin kasi masyadong ano sa YouTube, baka matanggal yung channel natin. So, yung butas ng bulaklak, doon ginagamitan din namin ng kamay, ibig sabihin, no? Kung kami ay naggaganon, ganon na lang. So, yan, no? Pangalawa, ginagamitan din namin para mahanap namin yung tinatawag na G-spot naman. Para nandoon din yung isang napakasensitibong bagay, no? Kasama na yun sa amin na paggawa ng ganon. So, yung number 3 naman, ang aming mga kabulubundukan dito sa harap, no? Ginagamitan din namin ng mga kamay para himasin yan ang dalawang kabulubundukan sa aming dibdib para paigtingin ang nararamdamang tensyon at para lalong mapabilis na makaraos kami. So, yan po guys, yan po yung pangatlo na ginagawa din namin na para kami din ay ganahan. So, lahat halos kamay namin ang ginagamit. Bihira lang yung gumagamit ng mga ano, yung mga laruan na yan. Bihira lang po yan siguro sa tingin ko sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa ay iba. Binubulsa nila yung mga tinatawag na vibe, alam nyo na yung tuloy doon. Yung mga ganon na bumibili sila. Pero yun na nga, dahil parte yun ng kanilang ano, yung kumbaga kalusugan nila na ginagawa yan. So hindi po sila nahiya. Wala pong ikakahiya. Basta sinabi ko na na pwede nating gawin ang lahat, lalaki man o babae, magsarili, ay wala po itong masamang epekto kapag ginawa natin sa tama. Hindi naman yung magiging malulong tayo dahil wala na, walang benepisyo po na mangyayari doon. Pero pag ginawa natin sa tama, sa tamang tao at hindi po tayo nakakapinsala sa iba at hindi po labag sa batas, go, gawin po natin ang tama para sa lahat. So, yan po guys. Ganito po ang tawag dito, ang mga ibang babae. Hindi po ito pangkalahatan, no? Dahil magkakaiba rin ang mga kiliti ng babae. So, wag po nating ilahat. Ang sinasabi ko lang po dito is yung mga ibang gumagawa dahil hindi po lahat ng mga kababaihan ay gumagawa po nito. So, ayan na at nasagot ko ang iyong katanungan. Maraming maraming salamat sa iyong tanong at ginawan ko na lang din ng vlog para doon sa mga hindi pa nakakaalam kung paano kami mag-ganon. No? Huwag ko nang babanggitin. So, pare-pareho lang din, pero yun nga lang, merong pagkakaiba din, no? Dahil ang mga kiliti ng babae, iba rin ang kiliti sa lalaki. So, sana nagustuhan mo at nakita mo itong vlog na ito. Maraming salamat sa